Tagapalitan report mula sa labas uli ng himpilan ko sa naman na binibiling tubig ng magsasaka sa NIA para magkatubig ang bukid. Ay pinagmulan po ng malawakang pagbaha dahil po sa palpak na water flood control sa Licab, Nueva Ecija. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, Kampe, sa pagnanais ng mga magsasaka sa Licab Nueva Ecija na magkaroon sila ng patubig para sa mga pananim, sila ay nakipagkasundo sa alok ng National Irrigation Administration, Upper Pampanga River Integrated Irrigation System, so NIA OPRIS, na bigyan sila ng patubig na kanilang babayaran, ngunit ito ang naging dahilan ng malawakang pagbaha sa mahigit na 200 ektarya sa bukid. Ayon kay Barangay Captain Erisari Labrador ng Barangay Villarosa, Licab, noong una ay maayos ang kanilang patubig, ngunit nang gawa ng flood control ng DPWH na kasing nipis ng pader ng eskwelahan na lumubog sa Malakumuloy na tabing ilog ng Labong River na nagkabitak-bitak at naging daanan ng malakas na agos ng baha patungo sa mga bukiring naglulubugan, kaya wala nang pakikinabangan. Tinatayang milyon o bilyong pisong proyekto ang ginugol dito ng palpak na DPWH. Kasabay pa ang ginawa ng NIA na solar pump sa tabi din ng Labong River na 2 taon lang pinakinabangan at ngayon ay mahigit ng 2 taong sira at giba na hindi na gumagana, na tinatayang nag-ubos din ang NIA Office Division 5 dito ng milyong pisong budget na nauwi sa kawalan, at ngayon nga ay muli na namang nagtatayo ng solar water pump ang NIA. Aurora Province naman ang nakapasok sa Nueva Ecija na may budget na milyon o bilyong piso na inaasahang katulad ng unang solar pump ng NIA dito ay palpak din, kaya panawagan ng mamamayan ng Licab na huwag namang pagkakwartahan ng NIA at DPWH ang kanilang bukirin. Kung sila nila ay tutulungan, huwag silang gawa ng proyektong tinitipid na sandali lang ay sira na nagpapahamak sa lumalalang pagbaha sa bayan ng Licab dahil sa kagagawan ng NIA at DPWH. Mula sa lalawigan ng Nueva Ecija, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque. Grabe yun ha. Hindi mo pag nasira, papagawa na naman. Another pera na yun. Ay, talaga naman. Andun talaga ang korupsyon. Talaga naman, oh.